Ang isda, ginataan. Kumbaga sa tinabal. Tinabal. Ayan o, kulong-kulo siya, guys. Kumukulo na. Lakas ng apoy ni brother. Dapat mahina lang. Ilagay ko na yung mga talong. Yan. Ano yan siya? Tinabal. <laughs> Tinabal na may talong, eggplant. Yan, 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 yan. Para yum, yum yan. Pinaksiw ko muna yung isda bago ko ginataan. Nalaglag na! Content, content pa. Ito lang pwede na yung pang-content ng pagluluto natin. Kaysa mag-isip ka pa kung ano-anong kalukuhan. Ayan. Luluto na lang. Yehon! Yehon! Brotherhood. Asa na yung mahiwagang magic? <laughs> Anak, napaka naman. Try ko. Yan, yun. Ay, konti na lang pala ito. Yeah! Isa pa. Tinapos eh. Yan, pangpasarap yan. Yan siya, guys. Yan. Alam ko nagluluto rin kayo ng ganito. Kanya-kanya tayong diskarte sa pagluluto, sa pagtimpla, kung ano-ano man ik-ik ng gabur chik-ching na yan. <laughs> Diskarte, diskarte. Basta masarap na, okay na. Okay na siya, basta masarap. Yan, kutsara lang gamit ko. Baka madurog yung tinabal eh. Tinabal bahal. Tinabal bahal. Ginataang tinabal yan. Ilagay ko na rin yung pampabango. Yung sili. Yung sili na green, haba. Sa may nangaputol, okay lang. Kakainin din naman yan siya. Diba? Tinabal. Ayan ang tinabal. Tinabal, tabal, bahal, bahal, bahal. Lami-lami na na yan siya, guys. Lami-lami. Ulam ng my brother pang isang linggo yan. <laughs> <laughs> Pang isang linggo. Kaya kaya isang linggo to? Hindi kaya to. Ubos to, ilang araw lang na. Brother pa, lakas kumain yung brotherhood. Sip-sip yung ulo. Gawan kami sa ulo, dalawa. Yung paborito yung ulo. Pag bangos, paborito ko ulo. Pag itong tinabal, ay, kalahati yung gitna. Ayan, pipiliin ko kay masarap-sarap talaga yung sa gitna. Parang kulang siya. Kulang sa timpla. Kung kulang to. Lagyan mo ng konting asin. Asin. Ayoko ng puro magic kasi maubos yung magic ko. Konti lang yun eh. Yun, budburan ng kaunting asin. Para sarap-sarap na lami-lami na siya. Lami-lami, sarap-sarap. Pak, pak, pak. Bum, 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 bum. Yeah. Kunting asin lang naman. Takpan na natin. At hihintayin natin siyang magmantika yung gata niya. Maglasang, lasang. Magmamantika yung gata. Masarap yung nagmamantika talaga. As in, sarap. Hindi yung puro gata-gata lang na matubig-tubig. Puro talaga nagmamantika siya sa gata. Masarap yung masarap, guys. Ito, papak naman ako ngayon. Ang sinaing ko. Uy! Yan, sinaing. Papak na yung guso. Sabi, wala pa. Papak mo yung guso. Paborito ko talaga yung guso. Guso yung halamang dagat. Pak, pak. Sarap. <laughs> Bumili ako ng halagang 50 pesos. Nakagutom naman na eh. Sarap na lumamon. Kumain ako konti. Sarap. Wala nang gayat-gayat to. Lami. Tinabal ko. Kulong-kulo na yung tinabal. Hina-hina lang konti apoy. Ayan na! Ang bango niya, guys. Hindi pa maluto yung talong. Maya-maya konti. Babalikan ko yung mamaya konti.
Woo, sarap kumain. Tinabal na may eggplant, mayam yam, masarap, sarap. Hugas na si Brotherhood. Kating ko na yung tinabal. <laughs> Tinabal. Ang tagal kasi magpamantika, eh. Yun, ang bango. Yum, yum, yum. Bango, bango. Hintayin ko lang siya magmantika, guys. Tikman ko kung masarap ba. Sarap, no? Pasado na. Iwan ko muna yung takpan ulit. Hanggang sa mamantika yan siya. Yan, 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 yan lang muna ang aking video. Salamat, salamat sa mga panonood nyo dyan. Sarap na pakpakin yung guso. Balik sa pwesto sa trono. Mag-charge ng cellphone. <laughs> Thank you, thank you. Ilang minutes na ito? Sarap na kumain. Ngali na. Bye. Thank you, thank you.